Two weeks old na yung mga fry ng dalawa nating breeder na P K B M or Platinum King Ballon Molly, kaya magbibigay tayo ng update sa kanila. Nagkaroon din tayo ng problema sa tubig ng mga tubs at aquarium, kaya naapektuhan yung mga plants na nilagay natin. Mabuti na lang napansin natin agad at naagapan pa natin ito, kaya ngayon maayos na yung setup natin. Yung dalawang fry ng P K B M ay pinagsama na natin sa isang tub. Isang araw lang naman yung pagitan nila, kaya ngayon tara samahan niyo ako. Pero bago po yan, papasukin muna natin yung intro. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video na to, tara samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo yung mga fry na ating P K B M dahil medyo malalaki na sila, two weeks old na, kaya nilipat ko na doon sa ating ref tub. At nag-reset po pala tayo ng mga tabs kasi kung mapapansin niyo po yung last upload natin nung naglagay tayo ng mga plants. Kung di niyo pa nakikita, pwede niyo pong tingnan yung last upload natin. Nagkulay brown or nagka-brown algae po yung ating mga tub at masama daw po yun sa mga alagang plants po natin. Kaya yun, dali-dali po natin i-reset yung system. Na water change po tayo at ngayon so far okay naman po yung setup natin, okay naman po yung mga plants. At meron din po pala tayong gagawin renovation dito sa ating koi pond area, kaya yun, tara. So ito po yung mga isda natin dito mga kahabi, ito po yung mga koi natin at ito po yung ating D I Y na trapal pond. Uh, two weeks or mahigit one week na po yung fasting nito mga alagang koi po natin. Ito po yung isa sa ginagawa ko kasi napaka-importante din po ng fasting, same po sa tao para sa mga koi po natin. Lalo na po itong mga koi natin na ginugroom po natin na marami po tayong pinapakain. At ngayon nga tapos na po yung competition nila, kailangan din po natin silang i-fasting para makabawi naman yung mga organs nila sa dami ng mga koi food na pinapakain po natin sa kanila. Yan po yung isa sa ginagawa ko pong way para maging healthy din po yung mga alagang isda natin. Napaka-importante din po ng fasting. Pero ngayon, papakainin na natin sila unti-unti. Yung katawan nila okay pa naman. Yan. Malaki. Kita nyo po, gutom na gutom na. <laughs> Napakaganda po ng tubig pag well-maintained yung ating filtration system. Hindi po talaga tayo mamroblema sa mga alagang isda natin pag minimaintain natin na maayos yung ating filtration. Yun o. Gutom na gutom na yan. <laughs> So ngayon mga kahabi, yung gagawin po pala natin renovation dito sa ating koi pond area ay hindi po dito sa ating mga pond, kundi dito sa bubong po niya. Dahil yung U V plastic na nilagay po natin ay may mga butas na po kasi siya kasi dumadaan po dyan yung mga pusa namin. Kaya yung gagawin ko po ngayon ay itataas po natin to. Pagkatapos gagawan po natin ng paraan na di na po makaakyat po dyan yung mga pusa namin. Iaangat natin to hanggang dun sa ibabaw. Lalagyan din po natin dyan ng screen para palibot dito para di na po makapunta po dito yung mga alagang, uh, pusa po natin. Kasi ito, napakadami ng tape na nilagay po tayo kasi nga may mga butas na po siya. Yung mga kahoy po natin, Nasisira na. So ito na po yung balloon molly area natin mga kahabi. Nilagyan na po natin ng pinto dito. Nag-D I Y lang po tayo. May mga ritaas ng kahoy po kasi tayo dito. Tapos yung <laughs> ginamit po natin dito imbis na bisagra, ayan, goma po siya. Ayan. <laughs> Goods naman kasi pag inopen po natin, ayan, nag-close lang po siya. <laughs> Ayan. So yung first na ref tub natin dito, dito po natin nilagay yung mga fry nating P K B M. two weeks old na po sila, magti three na, medyo malalaki na. Ayan, kita na po natin. After mga one month, magkakaling na po tayo dito sa mga fry po natin na to. So dalawang batch po ito, dalawang breeder po yun ang anak natin. So yung isang breeder natin dito po natin nilagay muna. Saan ngayon? Ayun. Tatanggalin din po natin yan ngayon. So yung uh, algae po dito ay green na po siya, di po kagaya nung una na brown algae. At masama daw po yun sa mga plants natin. Kita niyo naman yung mga plants natin nagkakaano na siya. Pero buti na agapan po natin. Ito, ganyan na po muna yung level ng tubig habang lumalaki yung mga fry. Dinadagdagan po natin yung level ng tubig. Tapos dito may sinet up din po tayo yung isa pang tub na extra para pag may anak po tayo ng mga uh, balloon molly, meron na po tayong pwede paglagyan. Mas mabuti na po yung marami tayong lagayan kaysa wala tayong mapaglagyan. So ayan, pasok po tayo. Ayun. So sa mga nagtatanong about dito, bintana po ito guys. Ilagay po natin dito. Pang takip lang po natin dyan. At yung laman po nito ay itong mga golden balloon molly natin. Ayan po sila. Malalaki na po yung mga tiyan. Tapos <laughs> ang tagal mag-drop. <laughs> Ayan. Yung tubig po dito ay crystal clear. Di po siya nagka-brown algae. So siguro dahil po dyan sa driftwood na nilagay po natin na binalutan na po siya ng lumot, kaya di po nagka uh, brown algae po itong tank po natin na yan. Itong tank lang po na to yung hindi nagka brown algae. Pero itong mga ref tub natin dito at saka yung tank po natin na to nagka brown algae po sila, kaya winater change po natin agad. Buti na lang na agapan po agad natin bago mamatay yung mga plants natin. Ngayon nakaka-recover naman. Yan. Yung mga nandito ay mga P K B M natin. Yung isa nag long body lang po yung isang P K B M natin. Pero maganda po siya kasi malaki. Jumbo po siya. Uh, kukuha na lang po tayo dyan. Baka may mga anak pa din po yan ng mga balon. Kasi balon naman yung parents niya at saka jumbo. Kaya kukuha na lang po natin yan ng mga fry. Ayan. Tapos ang puti din niya. Yan yung tubig natin dito, goods na.
Ayan. Tapos yung isa dito, inaantay natin na mag-drop. Medyo malaki na po kasi yung tiyan niya. Tapos nagbabox na. Ayan, yung P K B M natin na yan. Sinubukan ko nang i-separate yan pero di pa nanganak. Kaya binalik ko po muna dito. Ito na po yung kondisyon ng ano, tubig natin dito. Clear na po ulit lahat. Tapos nag-green na po yung paligid. Ayan. Oops, ito naman, lipat natin. Oops. Ayun. Yun oh, ang puti oh. Unang beses pa lang itong mag-drop. Nasa mga mm, thirty plus ata yung dinrop nito. Or twenty plus. Yung mas marami ay yung isang ano. Yun. Mas maraming dinrop. Nasa mga thirty plus. Sinama na lang po natin yung mga fry nila. Kasi isang araw lang man yung pagitan. May twenty-two. Tapos twenty-three yung isa. Kaya ito pinagsama-sama na lang po natin dito. Ayan. So, yung pinapakain natin sa kanila ngayon, sa mga nagtatanong, itong frozen Daphnia. Yan. Paborito nila itong mga Daphnia guys. Frozen nga lang itong binibigay natin. Shoutout nga po pala muna tayo kina Jurix T V from Tubigon, Bohol at kay Andre Pamot from Gingoog City, Misamis Oriental. Shoutout po sa inyo lahat mga kahabi. So may nakita ko doon na meron na pong mga ano, lamok, kaya kunin po natin. Ito, hinaharvestan natin to every day or every other day. You know, dami na. Favorite talaga nila itong mga live food. You know. Wala na agad. <laughs> Bigyan din natin yung mga P K B M. Di pa napansin. Ayun. <laughs> Minukbang agad. Kailangan natin ubusin para di maging lamok. Bigyan din natin itong mga fry. Baka pwede na itong kumain ito. Yun. Sarap ng kain nila. <laughs> Tapos ito dito, bigyan din natin. Yun, ang bilis. Yung isa ayaw kumain, no? Ayun. Ubos agad. <laughs> Ito, madami-dami ito. Yun. Minukbang agad.
So, yan, okay na po muna yan. Oops. Nailipat na po pala natin dito yung air pump natin para mas malapit lang po dito sa ating balloon molly area. At pwede na rin tayo maglagay dito ng extra na light para pag nag-check tayo sa gabi nitong mga alaga natin dito, makakapag-check na din tayo. So yun mga kahabihan, dito lang po muna yung video natin. Maraming salamat po sa panonood at hanggang sa susunod na video po ulit. Happy fish keeping, fish out!